Si Commander Robot. Hello guys, andito tayo ngayon sa Bagac, Bataan.
Hello guys. Yan. Yan yung
Ito ang ating mga model ngayon. Yan.
utang tanong natin.
Ayan. Oh, ayan. Panay ang video.
Nag-video, ikaw nga dyan.
Oh, ayan ang dagat dito.
Ganda ng view. Yung sarap maligo, oh. Malamos nila si Belen.
Ano yung bang nila may duwara?
Ha?
Paggising na yung dalawa, mag-almusal muna bago kumain. Walang laman yung tiyan.
Pogi ni Marvin?
Ano ganti ko mo dyan, balot ini.
Ayun yung ano, oh.
Ikot tayo doon, no?
Uy, panay ang ano ah. Oh.